Biruin mo, tinalo tayo nung pangit na si Vina Lasubas.
Ay, may bata!
Mga bakla kayo.
Oy! Mahirap na, baka ma-accuse tayo ng kidnapping. Maraming modus na ganyan ngayon.
Hindi niyo ba nakita yung nakalagay sa sulat? Tatlong pangalan natin ang nakalagay doon sa birth certificate. Samuel Anthony Miguel. Ibig sabihin, nagkaroon ng ugnayan sa atin ang ama niyan.
Mas ang dami ba naman ng lalaki dumaan sa atin? Ni kahit isa wala akong naalalang pati ko ng apelyido.
Sam Patikul. I gave him that name and it's the same name in his birth certificate.
Ibalik niyo ako sa tatlo kong ina!
Ano ba? Tumigil ka! Ako ang nanay mo, ha? Kaya susundin mo lahat ng sasabihin ko sa'yo. God, I'm sorry, I forgot my wallet.
Hey, where's the boy? McCoy, where's the boy?
Ayun! Ayun!
There they are. Let's go.
Ay, naku, mare, mga mare, mga mare! Good evening sa inyo lahat. I-report ko na kayo sa kapulisan. Anytime, pwede kayong damputin.
Ay! Diyos ko!
Mabubulok kayo sa kulungan.
Halika na! Halika na!
Kailangan natin kumita. Kailangan natin ibalik yung pera. Pera ng bata yon. Hindi natin pera yon.
Magandang gabi sa inyong lahat. Ang gandang nasa inyong harapan. Ang gandang inyong kababaliwan.
Mane! Istonyang tumagas. Unsa mane? Lami kayo.
I'm Simon Collantes, a.k.a. Mona Lisa ng Purok Palaho.
My name is Vina. Vina Lasubas. Bodegera sa umaga.
Kawatan sa gabi.
Papakilala ko sa inyo ang asawa ko.
Oh, may tattoo.
May tattoo?
Parang buntis. Nakabilbil yan.
Hindi, bilbil lang yan.
Diyos ko!
Siya ang asawa ko, si Aring.
Kung siya lang naman, mas mabuti pang magpatuklaw ka na lang sa ahas!
Bilisan nyo! Tanggalin nyo na yan!
God!
Direk! Bakit?
Ano pa sa exciting party?
Ayan ka na naman, nakikarried away ka na naman eh. Naapektuhan ka ng tatlong to?
Nay, huwag niyo na po ako ibigay kay Aling Selena. Handa po akong magtiis kahit magdildil pa po sa asin.
God! God! Very good! Hayop ka! Hayop ka! Stop! Nakakaloka ka! Ganon!
Ako, hayop ka! Uubusin ko lahi. Pero uunahin kita.
Bakla ka rin!
Huwag mong gawin sa akin to. Kinuha mo na lahat sa akin, ang bahay ko, ang pera ko, pero huwag mo kukunin ang anak ko!
Yun! Acting yun! Acting yun!
Tapon na natin yan.
Ayoko na nito!
Ako po si Sadie. Mula bata pa lang, pangarap ko na talagang mag-artista.
Iko-convert niyo itong salon into an acting studio?
Hindi lang acting, meron ding singing and dancing.
Eh, sino naman po magtuturo nun? Alangan kayo.
You're nothing but a second rate. Trying hard copycat!
Ayoko niyan! Alam ko, kasunod niyan.
May magandang balita po ako sa inyo. Napili po ako na maging bida sa isang international movie.
Oh!
What's this? Naghanap ko yung papalit niyo sa akin bilang call of ni Blake.
Relax, Fiona. Hindi ka naman out sa movie eh.
Pero ginawa niyo akong kontrabida.
Ate! Ate! Gumising ka!
Direk, ang galing umarte ng bata. Ang lalim ng mga pinaghuhugutan.
Yeah.
Kasi Direk, iniwan niya ng mga magulang.
Bakit?
Bata yan.
Kasi iniwan ng babae yung lalaki.
Ah, dahil may ibang babae.
Hindi. May ibang lalaki.
Ah, yung asawa ni babae, may ibang lalaki na bading.
Hindi, Direk. Bading yung lalaki nung asawa ng babae.
Ha? Ay, yung lalaki ng lalaki na asawa ng babae, bading. Hindi! Ito niyo naman ako eh. Teka, kung madami yung lalaki. Ano ba talaga?
Ate! Kailangan ate! Huwag mo muna akong iwan! Ate!
Nagwo-walling siya. Worm
siya nga! Siya nga! Siya nga!
Ikaw nga!